Hello, hello, hello guys. Magandang hapon. Ayan, kung natatandaan nyo yung aming ano, hinarvest na banana, at ngayon ay amin nang ikukuhain sa aming pinagtaguan dahil ayan, na ano naming hinog na. Ayan, at ayan na si Papa El. Ayan, yung aming banana. Ayan, dalhin mo dito pa. Ang tinakpan lang namin ng ano, kulambo. At nilagay namin sa supot. Yan, guys. Amin ang i aalis sa supot, guys. Ayan, kaya samahan nyo kami. Ayan yung aming banana na napakalalaki at hinog na hinog na. Yan yung hinarvest naming banana.
Kaya mahinga.
Yan, oh. Ayan, yung tundan. Tingnan nyo guys, ito, super lalaki, oh. Yan. Ayan.
Ito, hinog.
Yan yung tundan na hinarvest namin na malalaki. Ilang araw lang, ay na, nalaglag yung isa. Ilang araw lang yun guys.
Malapit na sa ibinta kini.
At ngayon hinog na.
Ibinta na.
Yan, at iyan ang saba.
Uy, luto.
Ang ba- saging na saba.
Ito.
Yan, yung kasabay din naming hinarvest. Yan. Ang lalaki din guys. At ayan, dahil na ano namin nga na ano,
Luto ako sa Maluto nga tayo.
kaya namin natingnan o chinik kung hinog na dahil nagsabi si B B L na naman na maglaga. Maglaga na naman guys ng saging na saba.
Yung mga hinog lang pa.
Naglaga na kami nung una, yung kinahaponan no, naglaga na kami dahil gusto niyang kumain. Kaya kahit hilaw pa yon ay aming linagaan si B B L. At ito na nga, hinog na hinog na guys yung
Na, luto ako. Hinog na ito pa.
saging na saba. Yan guys, oh. Di ba ang ganda? Yan, ano siya, taman-taman lang yung pagkahinog niya. At ito ang masarap guys. Hindi, hindi pa masyadong hinog talaga yung saba. Yan oh, naninilaw pa lang siya. At may kunting green-green pa. At ito yung masarap guys ilaga at isawsaw sa bagoong or isama sa kape, lalo na sa umaga. Ayan guys. At ito yung latundan na in-harvest namin ni Papa El. At ayan guys, ang lalaki, ang sasarap. Dilaw na dilaw. Pero sa camera parang green. <laughs> Ayan guys, yung aming hinarvest nung nakaraang araw na binidyo din namin. At ngayon, hinog na nga yan. Hinog na hinog na yan sila mga ka-L G. At ayan, may i, ano, ibinta daw para ibili ng bigas. Pero ayaw ni B B L. <laughs> Pero ayan, wala nga ang trabaho si Papa El. Kaya ayan, ibibinta.
Ubusin ko.
para may pangbili ng bigas. Ayan guys, at maglalaga kami ngayon ng saba para merienda. At itong latundan ay ibibinta bukas. Kasi hindi pa siya masyadong hinog din.
Hinog.
Medyo may green-green pa yung kanyang balat. Kaya medyo matigas pa siya. Kaya yan ilalaga. At ayan na nga si Papa El. Maglalaga na siya guys.
Na, na, prito.
Yan. At si Kuya El, iba naman ang gusto. Prito naman daw. Tulad nung ginawa kong video sa kanila na in-upload sa Y T nila, sa YouTube channel nila.
Ang sarap daw yun.
At ayan nga, maglalaga na kami ng saba.
Saba. Saba. Saba.
Ayan guys. Dahil wala, gutom na daw si B B L. Gusto nang magmerienda. At ayan, puno-punuan talaga. Da, ang laki kasi ng ano,
Kardero?
ang laki ng mga saba. Kaya ayan oh.
Hindi na yun.
Ayan guys. At kakain kami mamaya-maya ng saging.
Ito ako.
Ito ay harvest sa aming bakuran, sa aming garden. Ito yung aming mga tinanim. At ngayon ay napakinabangan na nga namin kasi ayan na, marami na kaming na-harvest. At ayan, at ang lalaki pa. Ayan guys. Yan, wag mong ano, Bing, wag mong pindutin kasi hilaw pa yan.
Ito, oh, lambot na.
Maano yan, malamog.
Lambot, lambot na ba ito na?
Ayan guys, gusto na talagang papakin na naman ni B B L.
Lambot na?
Yan, ibenta nga daw sabi ni Papa kasi daw ay walang <laughs> pangbigas.
Itong saba ay hindi bintahin mo.
<laughs> Pero ayaw ni B B L. Ito na lang saba sa atin, Beng.
Papa?
Yung, oh, itong saba na lang.
Apa nga?
Yan. Pero yung tundan, ibenta natin.
Ako kuhain ng saba.
Kasi sa, ang lalaki, oh, madaming bibili yan.
Ah, katagabigay kay Papa.
Ayan, may isa, oh. Pwede siguro yan, isa sa'yo. At ayan.
Yan. Ito yung...
<laughs> Baka ano pa yan, hindi pa yan, hindi na yan mapakla.
Hindi.
Luto na talaga.
Mas, yun ang
Yan, nilagay na ni Papa Elsa, timba yung saba at ilalako na daw niya.
ay, wow! Uy, alalay.
Pwede na yan pa. Pwede na yan.
Lako ko na ngayon.
Oo.
Mga hilaw pa yan, oh.
Hilaw pa talaga. Ay, bahala na magpahinog yung bibili.
Hindi, pa, pa, oh, para, para bukas ayos na ayos na yan.
Yan.
Kaysa ibinta na hinog na hinog.
Hindi pa hinog, hindi pa masyadong hinog.
Oo.
forty ang kilo.
Hmm, pwede daw fifty pa.
Yung sabo.
Si, ha?
forty-five. forty-five.
forty-five. Oo, forty-five. Ayan <laughs> guys. At see you. Kakain kami mamaya ng nilaga na saba.
Ha, aning?
At ito na nga guys, yung aming nilalaga na saba, na hinog na saba ng nasaging. Ayan. At medyo malapit na siyang maluto. Kaso hindi ko siya maano. Luto na kaya ito? Ayan guys. At manamis-namis ang aming saging. Luto na kaya ito, Papa? Walang ano, wait lang. Kukuha tayo ng tinidor guys. At ating i-check kung luto na itong ating nilagang saging. Yan, at ito na nga guys, atin ang i-check. Ayan, luto na talaga siya. Yan. Luto na yung saging. Ang nilagang saging natin ay luto na, kaya kakain na tayo. Ayan guys. Bali, pangalawang ano na ito, pangalawang laga na. <laughs> Kay, kasi yung kahapon hindi ko na video dahil naka-live ako. Kaya ngayon, ayan, naglaga kami ulit. Aming kakainin at isasawsaw sa kape. Sa mainit na kape. Ayan guys. Lutong-luto na ito. Pwedeng pwede na. Takman muna natin at maraming apoy. Ayan. At ito na nga guys, luto na itong ating banana, saging na saba. At ilalagay na nga natin sa, ayan, sa ating paglalagyan. Ayan, para makakain na tayo. Ayan guys. Ito ang aming almusal. Second laga na ito ngayong morning. Kahapon kasi naglaga din yung na, nasa ano, idudu, dinugtong ko lang ito sa aking video. Kasi yung kahapon ay hindi ko na, ano, kasi yung naka-live ako at si Papa lang nag, ano nun. At kaya ayan, naglaga ulit kami. Ngayon naman ay para sa almusal naman namin. Kaya ayan. At may kaping kasama. Kaya ayan, mukbang tayo ng nilagang saging. Ayan guys. Kain na tayo. At ayan na nga guys, almusal na tayo ng nilagang saging. Yan, ito ang aming almusal ngayong umaga. At ayan, ang akin ang babalatan. Ay, dahil nandiyan na si B B L na matakaw sa saging.
Wow!
Oh, mainit yan, mainit!
Prito.
Mainit! With, with kape.
Prito ako sa akin.
Yan. Medyo mahinog-hinog na ito ngayon kasi ay Madumaan ang gabi, hindi tulad nung kahapon, pero okay pa din.
Awa tubig!
Yan guys. Mag nagbabalat muna ng saging para makakain na si B B L na matakaw sa saging. May, may tinidor doon anak ko. Kunin mo doon. Mainit ito kasi.
Akin to tinidor.
Ayan. Kain tayo guys.
Ay, init! Init ang tinidor. Init.
Kain tayo guys ng nilagang saging na saba.
Chichi. Ito ah.
Ayan. Hinog na ito guys.
Hello.
At ayan yung isa pang hindi nalalaga. Yung isang sipi pa yan. Yan. May isa pang sipi. Mahinog na siya at gusto ng aming kuya ay iprito naman. Kaya siya na ayan, magpiprito siya. Pero ito si B B L ay nilaga ang sa kanya. Pero tiyak, lalantakan din niya yan yung ano, yung prito ng kuya. Yan guys. Yan, kain tayo.
Tanong ako.
Almusal. Almusal namin ngayon ay saging.
Lilaging.
Linagang saging na hinog.
Oh my God.
Ayos anak. With, with bagoong. Yun o, yung ano oh.
Nako.
Ito, sawsawan.
Mamay suka.
Hmm?
Ah.
Lagyan pa ng suka?
Ah.
Yan, with kape. Mainit na kape.
Oh, mainit.
Pa! Halika na!
Hindi.
Ay, dahan-dahan lang anak.
Kuha ko ng dalawa lang.
Dalawa lang ang prituhin mo.
Ilapin-lapin mo na. Hindi ako makita.
Hindi ka makita. Ay, dito ka oh. <laughs> Hindi daw makita si Baby L. Ayan guys. Ayan, kain tayo. Mukbang, agahan, saging.
Sila ni Papa.
Mat- matamis anak.
Nauhaw ko.
Hmm?
Uhaw. Ang tubig ko eh.
Hmm, Toy, ano nang yellow doon kay Tita Toy? May, di ba may ano pa dyan si Papa Ag?
Gano. Paano yun yung yelo niya malagyan ng ano?
Hmm, paano na lang?
Patunaw.
Mm-mm.
Ayan guys. Pa, mali na! Si Papa El ay panay ano, panay laro pa. Mainit yan anak.
Papa El! Papa El! Papa. Mm. Mm.
Masyadong mainit pa guys ang kape. Mainit din ang banana. Lahat na lang mainit. Pero syempre masarap itong banana dahil hinog na. Matamis siya at masarap.
Oo.
Kaya si Bebe L ay ayan. Dito ka oh.
Wala mo naman upuan.
Hanapin mo upuan. Yun ang upuan. Ayan guys, kain tayo.
Mm. Mm, yummy.
Mm, yummy, yummy. Sabi mo na.
Yummy, yummy.
Yummy. Agahan namin. Yummy hinog na banana.
Eh, si Papa El, ah.
Nandiyan si Papa El. Magkakape na yan.
Mm.
Magkape ka na dito, Papa El.
Eh? Sa mangalaw?
Binuksan ang ilaw. Yun oh, yung upuan mo. Ayan si Papa El. Ayan si Papa El.
Si Kuya El, iba ang ano. <laughs>
Mm. Lasa?
Lasa ba yan? Sarap.
Mm.
Hmm. Ayan guys. Gusto ko kasi yung ano, tulad kahapon, mati matigas-tigas pa. Ito medyo malambot na. Mas, ano na, hinog na hinog na talaga siya. <laughs> Tinitingnan namin yung kuya namin nag-ano. Nagluluto ng ano. Nagluluto ng
Saging.
saging na ipiprito. Ang magkamukha. Ang magkamukha. <laughs> Ang magkamukha. Ayan guys. Almusal tayo ng saging. <laughs> Ubos na.
Masang diamond. Hmm?
Ayan guys, thank you sa pagsama sa amin, sa aming mukbang saging almusal, banana ngayong umaga at kahapon.
Hmm.
Nagpaglaga namin at pag-open ng aming hinog na na banana na aming hinarvest mula sa aming bakuran. Ayan, pag may itanim, may aanihin at may kakainin. Ayan guys, thank you. Thank you sa lahat na manunood. Hanggang sa muli. God bless us all. At huwag niyong kalilimutang mag-like, mag-comment kung nagustuhan niyo po itong aming video. At pakishare na din. At huwag din kalimutan ang notification bell. Ayan, lagi niyong i-hit ang notification bell para pag may video kaming bago ay manunotify kayo palagi. At syempre sa hindi man naka, naka, nakaka-subscribe <laughs> dyan, pa-subscribe naman guys. Thank you sa inyong support. Bye-bye. Bye-bye na anak. Say bye-bye. Bye-bye. Habang kami ay kakain pa ng almusal na banana. Bye guys. <laughs>